Windmill. Kailangan ng mga kapitan. Okay, what's up mga par? Gandang madaling araw sa inyo, no? Papalabing muna kami ni Bossing. Gantong oras, traffic na din eh, no? Ah, wait, mali tayo ng alis. Ay, gago si Payat, magpapagasolina pala. <laughs> Magpapagasolina pala si Payat.
Ha?
Si Payat, magpapagasolina.
Saan? Doon na.
Oh, dito na lang, pag may madaanan tayo. Mali talaga yung ano natin, no? Dapat ano, mga alas 4 tayo umalis para di natin naabutan yung traffic sa Bicutan. C6 Gaming na. Bong Chubby lang. Ang mahiwagang tulay. Ganda talaga pag ano, pag paumaga. Uy, gagawin lalim. Ah. Mukhang di nakasunod si Pau. Di nakasunod si Pau?
Hindi. Kaya, natalikod lang yung kanina eh. Iihi na ako yan. Puta ba?
Ayun oh, ihi ka muna dyan oh.
Bawal dyan. Bawal dyan, pre. Doon na lang pag may madaan ng gasolina.
Ayun. Pwede na yan ano, Eljan. Taytay. Taytay. Sa Angono na pala tayo eh. Amoy clutch no? Amoy clutch ka mo. Amoy clutch.
Sabi mo ata eh.
Hindi, hindi sa akin yung gago. Sa truck yun. Sa truck. Pababa na tayo ng Cardona. Ganda, di ba? Kayanin kaya ng motor to ni Pau? Mataas to. Gago minto. <laughs> Oh, hindi ginaya.
Kaya?
Hindi nila yata kaya yung iba. Ano mo na yan, oh? Nakakasatisfied. Morong. Ayan yung windmill pre oh. Windmill. Windmill. Kaso malayo sa atin yan eh. Sarap sana umakyat dyan. Okay, nasa Baras na tayo no. Takbong chubby lang. Labay, sobrang ano. Wait, sobrang usok. Dandahan lang.
Grabe yung pan, pre.
Pag ang puta, usok yung gagi.
Ha?
Usok. Pag ang wala.
Pre, di ba yun yung mansion mo? Di ba sa'yo yan, yung pinapagawa mo? <laughs> Ayan pre, sa'yo din yan pre. Sa'yo din yan. <laughs> Bibili muna tayo ng pagkain. Ano kaya ang ulam natin pre? Ano kayang ulam natin? Ulam. Dito kami na malengke dati. Yung kasal doon sa Halala. Dito kami na malengke. Oo. Oh, gagi, malayo nga. May masarap pa ng lumihan dito. Pero banda dun yun eh. Yan ang napapala ng di nagdadala ng kaldero. Ano ba? Kuya?
Mamaya na, hanap ko lang tayo kaldero.
Isda ba o ano tayo, baboy?
Bili na muna kayo, tapos ano, compute-compute na lang, tapos mamaya, yun na.
Oo.
Ano nyo na lang dyan? Hanap na kayo ng ano, magkano sa kaldero.
Ha?
Saan pa yung mga isda? Diyan, sa harap.
Ano ba? Ikaw pumili ng isda, di ako marunong pumili eh. Sa tingin mo? Uy, gago. Uy! Ay, magpakuha. Tapos, ano bang bangus?
Yung hindi namumula yung mata. Ito, isa lang naman malaki.
Ito? Yung. Magkano po kilo dyan? 150. 150. Eh, sino ba? Di ka muna ako.
Ah, bakasyon lang.
Oo. Sarap ng kasaba pre, di ka humingi eh. Hey, malapit na kami dun oh. Konting kembot na lang. Parang humina talaga yung hatak ng motor ko ngala. Daranak Falls. Hintayin lang natin mga kasama natin. Aakyat lang tayo dito. Pero bandang dulo pa pre. Bandang dulo pa. Bandang dulo. Kaya siguro wala talagang bilihan dun no. May greenhouse effect pa dun no. 75 lang daw eh. 75. Sabi ni ano, Jenson.
Ewan ko. Hindi yan malaking kabawasan sa kayamanan mo, boss. Daranak Falls. Kung financial stable ka na, pre. Tana dito ka na lang mananatili talaga. Mas maganda pa dito, no? Kasi sa Maynila, mo naman, presko ang hangin. Wala pang masyadong tao, walang maingay. Nakakasunod ba sila? Hindi ata nakakasunod mga kasama natin. Ah, may baboy eh. Gagi, di pala sila nakakasunod. Gagi, ang dami yatang maliligo eh, no? Mga pinyo. Check your brakes. Kaya pala eh. Sobrang palusong dito. Okay, 450 meters na lang. Lapit na tayo sa katotohanan. Yun. Kanan po. Kanan daw. Ayun, parkingan. Gago, ang ina mo dong. <laughs> Saan po dito yung Daranak? May deliver po kasi ako eh. <laughs> Gandang araw din po. Adult 75, children 50. Walang alak eh. Pure nature lang dito, boy. Bawal ang alak.
Resibo ko yun ah.
Mamaya na, wala pa rin kayong ano, mamaya pa kayo mag-deliver.
POP lang yan, POP.
Huwag kang magalit ka.
Gagalit ka kagad, hiningi lang yung resibo eh.
Magalit na agad eh.
Kung singilin mo ulit kami sa loob.
Nagalit mo kasi.
Ano, sinasabi ko ano.
Oh.
Nagkano na tayo ng gym.
Wala.
Ganyan ginawa namin eh. Ganyan ginawa namin.
Ha? Kinuha.
Para pagtalon mamaya.
Ang magliligtas sa atin. Life jacket. Magkano life jacket?
Ayun no, 1.5.
1.5. Tong erot na yan. Palunod na lang ako. Dito tayo?
Hindi. Hindi lang sila. Hindi, tayo lang mga isyong.
Dapat nang dakak na lang tayo eh. Dakak. Si Kaka may-ari nun eh. <laughs>
Ikot na tayo. Ikot,
Hindi, meron dun oh. Tawiran.
Wala, wala tayo rin yan. Pre, madulas pre. Sobrang dulas ng ano.
Dulas? Bossing ko pala. Oh. Pag natipuan niya po ito, bibili niya po itong Daranak. Sir.
Ay, boss.
Uy.
Tangina, dumi ng kuko ko dyan. Di ko magano.
Pati nga ako eh.
Ano pa ako?
Dodong.
Tangina, nakakaya naman. Ang dumi ng kuko mo, boy! <laughs> Malilit na yat.
Oo, oh, yan. Tama lang yan.
Ano?
Yan. Talo-talo na yan. Putang na yan. Ganun din yan eh. Naman din naman yan eh. Ah, dumi-dumi. <laughs> City Hall.
<laughs>
City Hall nila. Doon ka magre-report pag may nalunod. <laughs> Gago. Tindahan yun eh.
Ayun o, pati yung ano pre isda, para mapalamanan na. Salpakan ko na. Diba, paano ba pagsalpak dito? Ganyan lang. Tandaan nyo yung kuko ko.
Asin na lang dito.
Tama na ba? Ganyan na lang?
Isang piraso?
Tatlo naman to.
Tatluhan yan eh.
Kaya pinasok muna dyan.
Oo nga, hindi dapat hinaplusan mo muna yung isda ng Magic Sarap bago ilamas.
Dapat pala pinatanggal na ito eh, no? Nakapoil naman eh.
Hindi, nakatanggal na kaliskis ah.
Hindi ah.
Sige, pwede na yan. Kainin na.
Naprangka yata yan, ma.
Labas son.
Hindi na.
Oo, kasi ano naman yan eh.
Sa loob na, buhos mo sa loob lahat.
Oo, kasi hindi naman na ano yun yan ng ano.
Sisip-sip naman ang laman niya. Ma-absorb naman yun.
Magic. Sarap.
Sobra ng konti.
Mekos-mekos na minsan. Salo-salo na yun sa ano, asin.
Marinated na yan. Yeah, marinated.
Marinated. Sarap oh.
Yan ka ha.
Talo na pre.
Ah, kinakabahan niya ako eh.
Ha?
Ano na pre?
Oh, malalim? Di ba marunong naman kayo?
Siyempre.
Dito siya ako. Kaya nga ako.
Ano na?
Mamatay ka niyan.
Gago, kinakabahan ako. <laughs> Ayun oh. Dong, next.
Ikaw na pre. Meron.
<laughs> Putang ina mo. Suicide. Lalim. Gogo. Tingin mo kaya ako ng salbabida?
Kaya yan. Tetry mo muna doon.
Tangina mo kung bumigado. <laughs>
Kasi hindi yan. Basta gumanon ka lang.
Ha?
Basta gumanon ka lang.
Hindi, di
Ikaw muna dong.
Ikaw muna.
Angat ka lang yan. Kasi
Tama, ikaw muna doon kasi ano.
Meron, ikaw muna pre.
Hindi, angat ka lang yan.
Masubukan muna.
Ikaw muna. <laughs>
Lamig sa ano, Gago, hinihinga ako, hiningal ako.
Yun na doon, sayang yung salbabida.
Oo nga.
Hinihinga lang po.
Mamaya na ako. Latigan po. Ogin na ako!
Yat!
Sige, pre.
Angat kayo dyan, pre.
Oh, yat!
Angat kayo dyan. Mamaya na ako, busog pa ako. Pasalamat ko. Hoy!
Oh, tingnan mo yan, tingnan mo.
Oh, angat lang yan, pre.
Oo. Oh, ano?
Angat lang yan. Ano?
Ayo. Forma lang to, forma. Picture lang.
Tumagod na yan, madulas, gago.
Tara na! Ano, props na lang lagi, oh. Kunwari ikaw ako.
Hindi ko ito bibitawan, no? Ganyan.
Huwag mong bibitawan, ha, tangina.
Gagi, minadakot ako ng napkin. Napkin? Puta, may naiwan na napkin. Talo na kayo, pre. Bilis, mo na. <laughs> Alam mo, baka mabitawan ko eh. Ay, nabibidyo na edit.
Ayan na, ayan na.
Ay, gago.
Dali na, dali na.
Lalo, patay, lunod.
Hindi yan malulunod, puta. <laughs> Ikaw, Pau. Kasi Pau.
Ay, gago, pumunta doon, bibigay ko nga kay Yam Yam eh.
Yan!
<laughs> Tapos si Dodong lumangoy, oh. Tapos si Dodong lumangoy.